Maraming maraming salamat po sa inyo. Excited na po akong suotin itong mga pinamili natin.
Walang anuman anak, Junjun. Lahat ibibigay namin sa'yo. Ituring mo lang kaming magulang.
At saka kailangan mo yan kasi wala ka pang gamit. Sigurado ako, pupogi ka dyan lalo sa mga pinamili natin.
O tara na, maglilinis pa ako na magiging kwarto mo, Junjun.
Ah, sige po. Excited na akong buksan. <laughs> Sino yung batang kasama ng mag-asawa? Hmm.
Hoy, Mare! Sino yung sinisilip-silip mo dyan?
Yung mag-asawa ni Valerie at Marco.
O anong meron sa kanila?
Kasi Mare, nag-shopping sila. May kasama silang bata.
Ano? Siguro, sinubukan na nila mag-ampon.
Siguro nga, Mare. Saan kaya galing yung bata?
Alam mo, itanong na lang natin pag nakita natin si Valerie.
Wow! Ang ganda talaga nito!
O ayusin mo na dyan ha, itatapon ko lang to. Oh, Mare, andyan pala kayo?
<laughs> Hi, Mare!
Hi, Mare!
Sino nga pala yung kasama mong bata kanina?
Oo nga, Mare. Sino pong kausap niyo, ate ba?
Mama, okay?
Ah, Mama Valerie?
Ikaw?
Bakit? Kilala mo siya?
Ah, hindi. Pero di ba ikaw yung batang madungis na nagtanong sa akin nung nakaraan?
Oo, ako po yun. Ah, Mama, siya po yung sinasabi kong siya yung nagturo ng bahay niyo.
Ah, ganun ba? Maraming salamat sa'yo, Mare, ha?
Inampun mo yung batang yan? E pulubi yan eh.
Yak, ew! Ano ka ba naman, Valerie? Sa dami-daming aampunin, sa pulubi pa talaga?
Kaya nga.
Hindi ka naman nagsasabi. May alam kaming orphanage, di ba, Mare?
Alam niyo mga mare, kahit saan pa siya galing, aampunin ko siya dahil mabuti siyang tao. Hindi katulad niyo, kahit saan kayo manggaling, walang mag-aampon sa inyo.
At least hindi kami pulubi katulad ng ampun mo.
Oo nga.
Hayaan mo na sila, anak. Tara na, pumasok na tayo sa loob. O, ito na yung kwarto mo, anak Junjun.
Wow! Ang ganda naman po ng kwarto ko, Mama Valerie. Salamat po.
Simula mamaya, diyan ka na matutulog, ha?
Opo, Mama.
Ah, sige na, i-enjoy muna yung kwarto mo at magluluto muna ako doon, ha?
Sige po.
Sige. Sigurado ako, Marco, matutuwa si Junjun kapag nalaman niya na papasok na siya sa eskwelahan.
<laughs> Sigurado yan, matutuwa yung anak mo.
Good morning, Mama at Papa.
Oh, good morning, anak.
Good morning, anak. Buti naman gising ka na. Wait lang, pagtitimpla muna kita ng gatas mo.
Thank you po, Mami.
Oh, kamusta yung tulog mo? Mahimbing ba?
Opo, Papa. Sobrang sarap ng tulog ko.
O anak, ito pa rin gatas mo.
Thank you po, Mama.
Oo nga pala, may surprise kami ng papa mo.
Ano po yun?
Sigurado ako matutuwa ka, Junjun.
O ito anak, Junjun.
Ano po to, Mama?
Buksan mo na lang para malaman mo.
Wow! Uniform? Mama, Papa, papasok na po ako ng eskwelahan?
Oo anak.
Talaga po? <laughs> Yes! Thank you po, Mama! Thank you po, Papa!
Pasok ka na sa school ha, mag-aaral ka na mabuti.
Siyempre naman po, Mama, sisikapin ko po sa school para maging first honor ako.
Yan yung gusto ko sa anak ko.
Sus! Basta ako, mag-aral ka lang ng mabuti, masaya na ako.
O sige na, Han. Junjun, aalis na ako. Papasok na ako sa work ko.
Mag-ingat ka, Han, ha?
Mag-iingat ka po, Papa. Ayan, sige. Ang galing sumayaw. <laughs>
Hi, bata. Di ba ikaw yung ampun ni Maring Valerie?
Ah, uh, oo po.
Anong pangalan mo nga?
Junjun po.
Ah, Junjun. Pangalan pa lang, pulubi na.
Ano po, may sinasabi po kayo?
Ah, oo. Ang ganda naman ng pangalan mo. Bagay sa'yo.
Salamat po! <laughs>
Siguro ginayuma mo si Maring Valerie kaya kanya inampon.
Ano po yung gayuma?
Ah, wala. Gawain kasi yun ng mga pulubi para ampunin sila.
Di ko naman po yung ginawa kay Mama
<laughs>
Oh, Junjun.
Valerie.
Ah, Mare, ikaw pala yan?
Mama?
Hi, Mare. Kausap ko nga pala yung anak mong pulubi.
Alam mo, Ursula, unahin mo kaya muna yung mga gawain bahay mo bago ka makipagchismisan.
<laughs> Eh, totoo naman ah, na pulubi yung anak-anakan mo. <laughs>
Tara na anak, pumasok tayo sa loob. Hayaan na natin siya.
Nay, andito na po ako. May dala po akong pagkain para sa inyo.
Salamat anak, nag-abala ka pa. Saan mo na naman yan nakuha?
Nag-sideline po kasi ako, inay, sa palengke, kaya nakabili po ako ng pagkain natin.
<coughs> Pasensya ka na anak, ikaw lang yung kumikilos sa atin. Nga pala anak, wala na pala akong gamot dito.
Ah, ganun po ba, Nay? Ah, sige po, Nay. Gagawa po ako ng paraan para makabili po ako ng gamot nyo. Ah, eto po, Nay, oh.
Oh, saan ka na naman pupunta?
Sabi ko naman po sa inyo, Nay, nagagawa ako ng paraan para makabili ako ng gamot nyo. O sige, Nay, kumain ka dyan, ha. Sige po, aalis na po ako.
Oh, sige nak, mag-iingat ka.
Ano kayang gagawin ko para makabili ako ng gamot ni Inay?
Mukhang mayaman to ah. Lord, patawarin mo ako kung magagawa ko yung ganitong bagay. Kailangan ko lang kasing bumili ng gamot ni inay. Ay, sorry po.
Ikaw bata ka, magdahan-dahan ka.
Ah, sorry po. Hindi ko po kasi sinasadya. Nagmamadali po kasi ako. O sige po, alis na po ako.
Yung wallet ko! Hoy bata, yung wallet ko! Kulang yung batang yun, ninakawan pa ako. Magkikita rin tayo.
O Marco, ano ginagawa mo dito?
Hindi mo pa rin ba ako pagbibigyan sa favor ko?
Kahit anong gawin mo, Marco, <coughs> hanggat nabubuhay ako, hinding-hindi ko ibibigay sa iyo ang anak ko.
Hindi ka ba magiging masaya sa anak natin, Daniela? Pag nasa akin siya, gaganda ang buhay niya.
Ay, inay, nakabili na po ako ng gamot niyo.
Ikaw?
O anak, andyan ka na pala. <coughs>
Inay, bakit andito po siya?
Anak? Daniela, siya ba yung anak natin?
Hindi! Hindi mo yan anak.
Ah, ano po yung pinag-uusapan niyo?
Ah, wala anak. Pwede ka na umalis, Marco.
Basta Daniela, pag-isipan mo mabuti yung pinag-usapan natin.
Kilala niyo po yung inay ko?
Oo,
Junjun, pumasok ka na dito.
Ah, sige po, Nay.
O anak, nakabili ka na ba ng gamot ko? <coughs>
Opo, Nay, nakabili na po ako ng gamot niyo. Ito po, oh.
Salamat anak. Pero, saan mo ito nakuha yung mga binibili mo?
Ah, <laughs> ano po, nagsa-sideline po kasi ako dun sa palengke. Ah, wag niyo na pong intindihin. Basta po, ang mahalaga may pagkain po tayo at may gamot ka.
Ang swerte-swerte ko naman sa'yo, anak. <laughs>
Si inay naman ang bobola pa. O sige po, uminom na kayo ng gamot para gumaling na po kayo.